So, good day, good day mga boss. Another day, another vlog na naman tayo. And for today's video, ayan, napadaan tayo dito sa isang dealer ng motor, which is a motor trade. Ayan, and mga naditong motor is lahat ay mga reposes, mga repo. Alright, so na palagi ko itong nadadaanan nun. Ayan, pag nagte-therapy kami na Adet. And nakikita ko yung mga ADB, Honda Click 160, ayan, mga nasa unahan. And talagang okay pa naman pag titignan. Pero nung nilapitan ko to, yan, ay ito pala ay may mga tama. Yan, mga galing sa Semplang. And pero pwede nyo pa naman i-check lahat ng mga unit na mga matitipuhan nyo dito. And yung iba naman is talagang okay pa. Talaga nga lang at meron tayong or meron kayong papaayos pag kumuha kayo ng repo. And ang pinakamahalaga dyan is kung makakapagsama kayo ng mekaniko para matingnan. Kaso nga lang hindi nyo matitingnan yung makina kasi bawal yung baklasin. Alright? At nasa pagpili lang naman yan kung ano yung natitipuhan nyo. And kasi kung sa itsura, yung iba dyan is okay pa naman. And ingatan lang natin is yung sa loob talaga ng makina. Baka kasi may sira na rin or may defect, kung ano man nung nangyari, kung na-aksidente o ano. Pero yung nakita ko ditong ADB is galing sa aksidente. Ayan, medyo may mga tama yung flarings niya. May mga basag, may mga gasgas. Pero yung makina naman daw is okay naman daw yung makina. Alright, so tsaka medyo mataas pa rin yung price niya. Kasi dahil na nga sa itsura nga may mga sira yung flarings is parang magda-down ka dyan ng nasa 8,000. Alright, dun sa ADB. Tapos, ang monthly niya ay nasa 6,400 pa yata. Which is dun sa brand new is merong nasa 8,600, ganun yung brand new. Ang monthly payment nila. Alright, so kung natitipuhan nyo yan, kung may gusto kayo dyan at low budget, may mga ibang unit naman na mas mababa dyan. So napakaraming repossess nung kasa na to. Ayan, naroon sa may dulo pa, marami pa dyan. And chinecheck ko rin yung pati yung Honda Click 160.
ay may mga tama din, galing din sa semplang. Pero kokonti lang yung mga damage nun. Ang location nito ay sa Sabang, Lipa City. Alright? And malapit siya sa Puregold, Lipa. Ayan. So, kung interesado kayo, pumunta lang kayo dito and magtanong kayo kay Kuya kung ano yung mga details ng motor. So, maraming salamat. Keep safe. God bless. And to God be all the glory. Bye-bye.